Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa ikasyamnapu't limang kaarawan ng kanyang inang si former First Lady Imelda Marcos. Sa social media post, nagpasalamat ang Pangulo sa kanyang ina para sa pagtuturo sa kanya at sa kanyang mga apo na maging magiliw, mabait at mapagmalasakit. Nagbahagi rin si P B B M ng collage ng ilang mga lumang litrato nila ng dating unang ginang. Samantala, bumati rin si First Lady Liza Araneta Marcos. Nagpasalamat si First Lady Liza para sa pagiging pangalawang ina sa kanya ng kanyang biyenan at ito umano ang mananatiling First Lady para sa kanya. Samantala, isang simpleng birthday party ang ibinigay ng first couple para kay Madam Imelda na ginanap sa Malacañang. Tahimik at pribado ang selebrasyon kasama ang mga pamilya at mga kaibigan. Kasama sa mga dumalo ay si Senator Imee Marcos, Irene Marcos-Araneta at Tacloban Mayor Alfred Romualdez. Maaalala na nakapag-recover na si Madam Imelda mula sa kanyang heart operation last year. Mukhang bumalik na ang kanyang sigla at looking healthy pa.
And giving me the privilege to give, to serve, and to love. Today, I am very grateful. Breakfast with intimate friends and family. And I really cannot believe that I have lived for ninety-five years. And going through so many happy, sad days of life for ninety-five years. But here I am standing, still in Malacañang. And now, mother of a president. Lord, I have been so blessed. Lord, thank you, thank you, thank you. And thank you, all of you, the Filipino people. I have been privileged to have a life of all the best, best, best and the worst, worst, worst. And I can tell you, I truly had a full life. And I thank you all, but I thank the Lord for the privilege of having a very rich life. I would like to thank each and every one of you for being here this morning, starting my birthday with a mass, and then a breakfast given by my president's son. I can't believe it, married to a president for twenty-one years and another president for a son. God, thank you, thank you, thank you. I am so blessed, and I thank you all for this privilege. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Thank you so much.
Once again, happy birthday, Mama Meldy. A round of applause, please.